Dito sa Chef Amigo Paluto, ang mga crab namin, hitik sa mga alige, malalaman, at talaga namang sulit na sulit. Hindi ka magsisising orderin.
Dito, ang quality ng seafood namin ay hindi magbabago mula noon hanggang ngayon.
Hi, welcome to Chef Amigo Paluto Pacita Branch.
Ako po si Jeffrey Dones, part owner ng Chef Amigo.
Ako po si Richard Canovas, owner Chef Amigo Paluto.
And I am Charles Vidar, a part owner of the Chef Amigo Paluto Pacita Branch. Kasi itong branch ng uh, Chef Amigo Pacita Branch is turning to three years.
Ang sikreto lang naman namin dito, kailangan yung mga nilalabas namin pagkain, quality, pati service, quality, at saka kailangan lumabas yung mga customer dito masaya.
Nakilala ang Chef Amigo sa traditional na seafood and non-seafood paluto and bilao selections po. Chef Amigo Pacita Branch can accommodate uh, at least sixty seating capacity. Then uh, malawak ang aming parking area. Open parking po tayo dito sa branch ng Pacita. We offer uh, uh, venue para sa mga ano parties po, like uh, wedding, uh, birthdays, and anniversary celebration po.
Free venue.
And also we open for delivery through Lalamove, and you can order through our page, uh, Chef Amigo uh, Centro Pacita Paluto Branch.
Uh, dito po sa aking harapan, may makikita po kayong pusit adobo, pinaputok na pampano, at uh, meron tayong sinigang sa miso na salmon belly. At ito po yung bestseller natin at binabalik-balikan po ng ating mga customer. Yeah. Meron po tayong mga bilao, mixed uh, seafoods. Meron tayong uh, crab and shrimp. Uh, meron din tayong bilao crab. Uh, iba't ibang sizes ng mga ating product, ng mga pagkain. At siguradong masasarapan po kayo.
Ah, bale, ang mga food natin dito, very affordable lang. Ah, meron tayong good for sharing, for group, ah, pambarkada rin, meron din. Ah, sa barkada meal, um, marami na tayong choices, choices doon. Andun na yung mga crab na bilao, shrimp bilao, may mga crispy pata na rin, pansit. Ah, nagbibigay rin kami mga free, gaya ng salted egg. Ah, kompleto na siya, may mga drinks na rin. Ah, sa mga birthday, may mga birthday, ah, nagbibigay kami mga freebies like pansit, ah, minsan baked scallops, depende rin sa ano, usapan namin ng mga customer natin.
Uh, bukas po ang Chef Amigo, ten ng umaga hanggang ten po ng gabi.
Sa mga nais pong order sa amin, uh, you can reach us through our uh, Facebook page, and uh, pwede kayong order through our Grab Food and uh, by Messenger po.
By messenger, pwede rin.
Well, sa mga nais mag-franchise, well, well, number one, ano, yung location. Siyempre, kailangan namin ma-ocular kung pasok ba siya dun sa standard na that Chef, Chef Amigo, Amigo is looking for pagdating sa location. They have to prepare for the training. Training sa mga staff na ha, i-deploy nila, so mag-undergo sila ng training sa amin. Yung pagdating sa branding, sa training, si Chef Amigo na ang bahala doon. For any inquiries for franchising, direct message us to our Facebook page, uh, Chef Amigo Paluto, uh, Pacita Branch, or Chef Amigo Paluto Muntinlupa Branch, or Chef Amigo Paluto Santa Rosa Branch. Hi, I'm inviting everyone to visit us here in our branch, in Pacita Branch. You can also visit us in Muntinlupa Branch. Also, we have branch in Santa Rosa. Para matikman niyo po ang aming mga specialties katulad ng crabs, shrimp, and then yung aming mga grilled uh, product like tuna belly, uh, pinaputok na pampano. We have our best specialties, yung tinatawag namin na pusit adobo. And also, we have masarap na sinigang sa miso na sabaw. Then, uh, meron din tayong mga specialty pagdating sa shellfish, like baked scallops and uh, baked uh, tahong. So, yun po ay isa sa mga bestseller ng Chef Amigo na hindi-hindi nyo po pagsasawaan at syempre inyong babalik-balikan.
Lalo na, lalo na yung mga crab and shrimp natin.
Yes, lalong-lalo na ang ating crab and shrimp.
Yan. Mm.
At ito po yan, lagi po para sa pamilyang Pilipino, mas masarap po ang kainan kapag may Chef Amigong Paluto na pinagsasaluhan.
Talagang pinagkainan.
Tara na dito sa Chef Amigo Paluto, tikiman na!
Tara na dito sa Chef Amigo Paluto. Tikiman na!
Yay! Kain na tayo!